Okay mga bossing, so magandang araw sa inyo. Ngayon na ako ulit nakapag-vlog. So mag-unbox tayo ng mga dagdag ko na ilaw. Yung bumili kasi ako ng 54 parled pero slim siya. Hindi siya yung LP001, kundi yung slim parled na 54 bulb. So yun yung i-unbox natin ngayon kasi bumili ako ng mga dagdag na mga gamit para sa mga sound system ko kasi balak ko na siya dalahin dun sa bayan ko para doon na siya magserbisyo. Kasi <clears throat> dito kasi sa Palawan, sa Puerto, uso, may bago kasi dito na yung built-in na sound system, nakalagay na siya sa truck. So yung nagmamay-ari nun is parang politician ata. So dito sa Puerto kasi parang apat lang kami dito. So hindi namin makuha yung mga <clears throat> barangay-barangay dito dahil nga dun sa pagmamayari ng politician na yun. So yung sa kanya kasi libre. So siyempre para medyo mabango yung pangalan niya dun sa mga barangay-barangay. So ganoon naman talaga yung kalakaran eh. So ang naapektuhan yung mga maliliit na sound system. So doon kasi sa amin sa Dumaran, dalawa kasing munisipyo doon eh, Dumaran tsaka Araceli. So dadalhin ko to doon kasi ang problema doon wala nga sound system. So ang ginawa ko, nagdagdag pa ako ng mga ilaw tsaka mga gamit sa mga yung mga stand. So i-unbox ko ito ngayon. So i-unbox natin ngayon ay yung 54 par, slim par lang. Yung spider naman na ilaw na unbox ko na yung kanina. Ilan yung dinagdag ko doon. <clears throat> Tsaka yung flasher na apat. So mura lang yun, parang 350 ata. So, bumili lang ako ng dalawa nun. So i-unbox muna natin to. Okay. So na-unbox na natin mga boss. So ang binili ko na ganito ay apat na piraso. So ito yung itsura niya, ayan o. Pero hindi naman siya ganito yung mukha niya. 54 bulb siya eh. So ganito yung mukha niya. Yan, ganyan. So buksan na natin. Kasi nakita ko to sa mga review, malakas naman pala siya. So kasing laki niya rin yung LP001. So ito. Yung kanyang nagkakabitan. <clears throat> Tsaka maganda yung pagka bubble wrap niya oh. Naka bubble wrap na siya dito, yung buong karton, tapos meron siyang pang bubble wrap dito sa loob.
So, ito na siya mga bossing. Oh. Yan. So, naka-built na rin yung, built in na rin yung kanyang, ito, yung kanyang power. Tsaka magaan lang siya. Tapos, ito yung itsura niya sa likod. Yan, meron siyang, ayan, DMX in tsaka DMX out. Yung digital niya, ito parehas din sa LP001. Tapos meron siyang menu up, down, tsaka enter. Ayan o. Ayan. So, kasing laki niya rin yung LP001. Yung LP001, yung mga bulb niya umabot hanggang dito. Ito siya, mga ganito lang. Tsaka ganyan yung nipis niya. Okay. Sa bang ating metro. Okay mga bossing, o, susukatin natin yung nipis niya. Gamit na tayo ng metro. Ayan, yung nipis niya, ayan yung sukat ng pagkanipis niya. Oh. 2 inches or 6. Yan. Kung 2 inches siya, sobra lang siya ng half. Oh, 2 inches. Yan. Yan, yan yung sukat niya. Tapos yung lapad niya naman, lapad niya ay 9 inches and a half. Yan. 8 inches and a half pala. Yan yung lawak ng ilaw niya. Okay. So, ito try natin ito yung apat na piraso. Okay, kung maliwanag nga siya. Pero hindi pa natin ma-appreciate to kasi may araw pa. Pero doon sa loob ng bahay, itatry natin. Okay. Yung LP001 kasi, dito sa gilid, di ba? Sa kanya naman dito sa gitna. So, bumili ako ng apat para meron yung apat na LP001 ko. Meron din siyang, kung sa covered court naman, kabilaan sila. So, pwede rin to. Kasi pag tingnan mo naman siya sa malayo, parang LP001 na rin siya eh. Siguro, hindi lang siya kasing lakas ng LP001. Pero, presentable siya tingnan. Okay? So, buksan na natin yung apat na piraso para matesting natin dito sa loob ng bahay. <clears throat> So, lagay na rin natin to para actually kasi yung nakukuha namin ng mga gig dito is yung mga birthday, mga beach party, yun yung kadalasan ko nakukuha dito. So yun kasi yung price nun, 2.5 lang. Yun lang. Kapag depende sa layo ng beach kung saan yung venue. Pero sa mga pista dito, wala. Negative na kami nakakakuha. So yun yung problema namin dito sa Puerto. Pagka mga politician na yung mga may-ari nun, wala tayong magagawa dyan. Tiyaga na lang tayo sa mga maliliit na <clears throat> event. Pero okay na yun. 2,000, 2,000, 2,500. Pwede na yun sa mga beach party o di kaya birthday party. Pwede na yun. Depende lang naman sa event kung saan yung, kung medyo bongga, eh, siyempre medyo mahal din. Pero pang mga birthday party lang, ayan. Kaunti lang yung gamit na dadalhin mo. Okay, so lagay mo, kumpletuhin ko muna to para ma-try natin. So ito na mga bossing, so nalagay ko na, no. So hindi ko muna siya gagamitan ng DMX or hindi ko muna nilagyan ng mga DMX dito. Kasi kapag nilagyan mo lang siya dyan, ng kahit wala siyang DMX, magkakasabay-sabay naman sila. So ang gagawin natin, itatry lang muna natin to para makita niyo naman kung okay ba. Okay. So saksak na natin. So ayan lang yung extension ko, tatlo. Tsaka yung ito. Pasensya na kayo ha. Meron din siyang blower mga bossing. So check natin yung kanilang likod. Okay, A001. Yun, A001. Ito yung isa ay, ayan, A001 din yan. Tsaka ito, umilaw kaya. Ayun, A001 din. So, okay. Ayos, gumagana sila lahat. So, try natin yung ilaw niya. So, ayan mga bossing. So, naka A001 siya ngayon. Ayan, nakita niyo ba? Medyo maliwanag kasi dito sa bahay. Saglit ha. Sara ko yung pinto. So, ito mga bossing, try na natin.
Okay. Mino muna tayo. Hindi ko makita eh. Ang dilim eh. Mino. Wait, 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 wait. Dilim talaga. So, ayan mga bossing. Ayan yung ilaw niya. Ayan. Okay, click-click nyo lang yung mino. So, ayan yung flashing niya. Ayan. Okay. Natin harap yan. So, ilagay natin sila lahat sa CC channel 30. Okay, ito naman yung isa. Click lang natin yan. Magkakaiba sila. Ayan. So, ayan, pailawin lang natin. Yung isa. Hirap pag... Ayan. Isa naman flashing. Ayan. Ayan lang. Ayan lang gawin natin. Ayan. Okay na. Umilaw na rin. Yung isa pa. Medyo fresh pa yung kanya eh. Isa pa. Ayan. Mabagal magpalit ng ilaw. Ayan. So, ayan. So, ayan yung apat mga bossing. So, umilaw na sila lahat. O, tingnan natin yung harap. Ayan. Hindi nyo ma-appreciate kasi maliwanag sa bahay. Ayan, naka-open kasi yung bahay. So, ayan. Okay. So, ayan yan mga boss. Ayan. Okay. So, okay naman lahat. Gumagana. So, shout out dun sa seller nito. Saka sa delivery boy. Maayos lahat dumating yung slim parled natin. So, nga pala, kapag ka wala naman kayong DMX, so pwede nyo naman sila i-connect ng in to out, in, out. So, lahat yun sila magkakasabay-sabay. Pero pag may DMX naman kayo, mas okay yun kasi mako-connect nyo sila. So, yan yung review natin dito sa slim parled natin na 54. Okay. So, hindi ko na i-try yung mga sound activated niya o automatic kasi pinakita ko lang sa inyo na gagana siya. So, So yung payo ko, yun lang yung ganitong klase yung bilihin nyo. Tsaka yung karton niya, yung picture niya. Kasi maraming content nun sa YouTube. So kapag magpo-program kayo or magsisave kayo ng program or paano nyo isi-set to lahat, meron dun sa YouTube, maraming mga vloggers nun. Pwede nyo rin tignan yung kay Sir Nino. Yung yun, mga legit yun. Tsaka maayos siya magpaliwanag. Okay, so ito na yung dagdag natin na parled. Okay. So yun lang mga bossing. So next natin na i-unbox ulit ay yung binili ko na microphone. Yung wired. Hindi siya wireless ha. Wired siya. Okay. So yun lang mga bossing. Thank you. So isa pa pala mga bossing, yung kagandahan dito. Manipis lang siya. So hindi siya kakain ng masyadong space. So ikumpara mo naman dito sa laki, di ba? Pero malakas to. Wala akong masabi dito. Maganda talaga to, malakas. Compliance lang to para marami kang ilaw. Tsaka ang presyo pala nito, nabili ko siya ng, kasi ang presyo nito is nasa 500, 500 plus. So apat na piraso kasi ito. So meron kasi sa mga seller kasi meron siyang 3, meron silang 3 in 1. So mas mabibili mo lang siya ng nasa 400 ata. So parang may less pa siya na 100. So tapos yung delivery fee nito ay free na. So parang nasa kwan lang ito, 2,000 lang. So apat na piraso na. Ang presyo nito, di ba? 1,900. Oh, isang piraso lang plus shipping fee pa. So ito ay apat, nasa 2,000 lang. Sabi, kahit sabihin natin na 2,200, malaki pa rin. Maganda pa rin, mas makakamura ka. So para lang to sa mga sound owner ng mga mahihirap sa buhay. Hindi naman tayo mayaman eh. Para kaligayahan lang natin to pag may event to. Masaya natin na nakakabili tayo ng mga ganito kapag meron naman tayong kita sa mga event. Okay, yun lang mga bossing. So, salamat. So, next natin na review ay yung microphone na binili ko na Kevler. Okay? Thank you.